Iba na ang profile picture ni Afam. Lugar na sa Pilipinas ang background. So may kinatagpo pala siyang iba. Dear Madam Native Filipina, kumusta po kayo? Palagi po akong nag-aabang sa mga Afam stories na binabasa nyo. Kaya Madam, gusto ko pong i-share ang kwento ng aking buhay pati ang aking Afam story. Isa po pala akong ex-Japayuki. That was way back year two thousand. Dahil nineteen pa lang ako noon ay gumamit ako ng ibang name para makapunta lang sa Japan. At nakapag-asawa po ako ng Hapon doon. Sandali lang po kaming nagsama dahil na heart attack po siya at namatay. Wala po kaming anak. At ang tanging iniwan niya sa akin ay ang pension niyang fifty thousand monthly at bukod pa dyan, pinatayuan din niya ako ng two-story na bahay at cash na four million. Kaya hindi na ako naghabol pa sa mga ari-arian niya sa Japan. Pinaubaya ko na yon sa mga anak niya dahil nakontento na ako sa iniwan niya sa aking bahay, pension at cash. So fast forward after three months, nung wala na ang asawa ko ay umuwi ako ng Pilipinas dahil malungkot ako doon sa Japan dahil ako lang mag-isa. In short, madam, ako po ay nabiyuda sa edad kong twenty-seven. Napakabata pa. So sa ganyang edad, syempre maghahanap ka talaga ng makakatuwang sa buhay. So fast forward, madam, may naging boyfriend akong Noypi. Pero puro pera lang ang habol sa akin. Ako naman na sobrang tanga, bigay ng bigay. Hay nako, kaya na-trauma ako sa Noypi, madam. Talagang nabankrupt ako. Sino ba naman ang hindi mababankrupt at malugi na puro branded ang hinihingi? Kaloka. Fast forward, sumali ako sa dating site. Yun ay Date in Asia. Kasagsagan yun ng pandemic. Marami po akong nakachat pero walang naging seryoso. One time, may nagchat sa aking isang Canadian. sixty-one years old na siya at divorce. Three months kaming nagchat at naging boyfriend ko siya. Kaya ayon, magka-L D R na kami. Marami na po siyang ipinangako sa akin patungkol sa future naming dalawa. Kaya naman na in love ako sa kanya, sapagkat hindi rin siya bastos. Dumating ang time na bigla na lang siyang nag-message sa akin na maghanap na lang daw ako ng iba.
Hindi daw kami ang para sa isa't isa. Sobra akong nasaktan nun, madam. Siyempre hindi mapigilan ang luha. Sa palagay ko kasi nakahanap na siya ng ibang babae. Fast forward after a year, hindi pa rin ako sumuko. Patuloy ang buhay. Ngunit nagulat na lang ako, madam, na isang araw nag-message siya bigla sa akin. Iba na po ang profile picture ni Afam at yung background ay lugar po sa Pilipinas. So ibig sabihin may ikinatagpo pala siyang iba. Kaya iniwan niya ako noon sa ere. So ayun na nga madam, fast forward na replyan ko naman siya. Hindi niya na ako maalala kasi nag-change profile na din ako. Nag-send ako ng picture niya pati ang anak niya kaya naalala niya naman. Yun na nga, humingi siya ng tawad sa ginawa niya sa akin. So ayun, fast forward ulit, pinatawad ko siya. Ayun, naging kami ulit madam. After two months ay nag-book na siya ng ticket para mag-meet na kami. Lumipad siya noong November three, twenty twenty-three at nagkita na rin kami finally. Sobrang happy kami madam, as in heaven. Marami na kaming mga plano sa buhay. One day, may nagchat sa akin isang babaeng Pinay. Yun pala ang kinatagpo ng afam ko dati, nung nawala siya sa akin at iniwanan ako sa ere. So, nag-send ng picture yung girl na magkasama sila ng afam ko. So, madam, hindi ko po ito sinabi kay afam at sinikreto ko na lang. Nag-warning din pala sa akin ang babae na sinungaling daw ang afam ko at manloloko. Kaya nag-worry din ako nung time na yon. Hindi ako nag-reply sa girl dahil nag-sorry naman na sa akin si afam kung bakit niya ako biglang iniwan. So ayun, three weeks ko po siyang nakasama sa bakasyon niya. Pinakilala ko na din siya sa pamilya ko. Nag-apply na din kami ng tourist visa ko papuntang Canada. Yun nga lang, na-deny. Bumili pala siya ng lupa worth one million at nakapangalan sa akin yon. Kasi magpapatayo daw siya ng bahay. Binilhan din niya ako ng iPhone fifteen Pro Max at N Max na motor. At noong November twenty-two ay flight niya pauwi ng Canada. Ayun, L D R ulit kami. Balik to video call at chat-chat. Kaya napaisip ako talaga madam na hindi totoo ang sinabi ni girl sa akin na manloloko at sinungaling ang afam ko. Fast forward madam, nag-book ulit siya ng ticket pabalik dito last April four, twenty twenty-four. Dahil akala niya maa-approve na ang visa ko. Pangalawang beses na po kasi kaming nag-apply. Pero yun nga lang, na-deny na naman.
May ticket na sana ako noon. Isasama na niya sana ako pauwi ng Canada. Ayon, umuwi na lang siyang mag-isa kasi deny ulit. Yung dumating ang time na flight niya pabalik ng Canada, April twenty-two, twenty twenty-four, ay marami siyang gamit na iniwanan sa akin. So, L D R na naman kami. Eto na nga, itong mga nakaraang weeks lang parang may nagbago sa kanya. Parang kinakabahan na ako. Hindi na siya malambing mag-chat sa akin. Puro seen na lang. Kaya diniretso ko siya at tinanong, "Are we still okay?" Yun na nga, nag-reply siya kaagad at nag-sorry sa akin. Umiiyak na ako noon. Two weeks daw tong pinag-isipan niya. Ang sabi niya, hindi na raw siya titira dito sa Pilipinas pag nag-retire na. Kasi kinakailangan pa daw siya ng mga anak niya. Nasa university pa pala ang dalawang anak niya, madam. Divorce kasi siya. Hindi daw niya alam din kung saan siya kukuha ng pangbayad sa school ng mga bata. Mag-focus na lang daw muna siya sa buhay niya para sa mga anak niya. Yan po ang last message niya sa akin. At sabi niya pa, okay lang daw na ibenta ko yung lupa at ibigay ang mga gamit niya. At sabay sabing, "I want to be alone for a while." Naguguluhan ako, madam, please, ang sakit-sakit. Sabi ko nga, buti pa sana nakinig ako sa girl. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Sabi ng kapatid ko, wag ko na raw tanggapin ulit ang afam sakaling bumalik man. Sobrang sakit talaga kasi, madam, at sana mapayuhan niyo ako. Until now, masakit pa rin. Thank you, madam, at sana mabasa mo itong kwento ko. Hello, Madam Letter Sender. Maraming salamat po sa pagbahagi ng iyong kwento. Unang-una, kapupulutan na naman ng aral ito. Kaya para sa lahat, konting paalala lang, huwag tatanga-tanga mga ante. Kasi alam natin bilang mga babae kung ang habol lang sa atin ay pera. Siyempre, kailangan talaga nating makahanap ng makakatuwang sa buhay. Kaya lang naman, sana piliin din natin yung lalaking may bayag. Hindi yung pabigat, palahingi, batugan at palamunin lang. Pumili naman ang lalaking marunong maghanap buhay. Pag panay hingi na, idispatcha nyo na. Isa pang tip mga madam, kung kayo'y may nakatagong pera, huwag nyo nang i-reveal pa. Kasi ang kalalabasan talaga niyan ay mababangkarote ka. Kasi hindi ka titigilan kakahuthot niyan. At isipin din na ang pera mabilis lang maubos. Yes, totoo naman na ang pera na galing sa hangin ay mabilis lang ding ubusin. Pero sana naman subukan pa din nating palaguin at ingatan din natin.
Okay, tama na nga. At least now natuto ka na sa naging karanasan mo kay Noypi. So let's go back to your AFAM. Sender, hindi ko alam kung anong pinag-usapan nyo exactly ni ex-Pinay. May kutob akong hindi niya nagustuhan si Pinay nung nagkita sila. Kaya siya bumalik sa'yo. Baka kasi nasabi ni Pinay na manluloko siya, maybe because may idea na siya noon pa na hindi lang siya ang kachat ng AFAM Canadian na yan. And finally, nung nakita at nalaman niya ang tungkol sa inyo, eh dinaisip niya na talagang niloko lang siya. Baka kasi din ang nangyari, madam, eh bigla-bigla na lang din siyang iniwan nung AFAM, no? Na para bang inulit lang din ni AFAM kung ano yung ginawa niya sa'yo before. So it might be the same situation talaga, na sinabihan niya lang din yung isa na hindi sila magwo-work kaya makikipaghiwalay siya. Pero ang totoo naman pala, eh may katatagpuing iba. So sender, naguguluhan din ako kung bakit hindi nyo man lang naisipan ni AFAM na mag-change ng plan after nung kasing na-reject ang visa mo. Kasi pwede naman kayo magpakasal dyan sa Pilipinas para ang next nyo na lang a-applyan eh spousal visa. Sure akong makakalusot na kayo dyan kasi kasal na kayo. Sender, baka naman kasi nasa sayo ang problema. Hindi mo kasi sinabi ang dahilan ng pagka-deny mo, no? Kasi yung first attempt mo nga ng denial, eh sasabihin naman nila kung ano yung problema at rason kung bakit nireject nila ang iyong application. So dapat sana the next time na mag-apply ka ay alam mo na ang iyong pagkukulang na dapat punan para maipasa mo na ang iyong tourist visa. So madam, by the way, I would like to dig a little more deeper. May kinalaman ba ang paggamit mo ng ibang katauhan kaya ka nagkakaproblema ngayon? Kasi sabi mo nga, di ba, na nung nag-Japan ka, gumamit ka ng ibang pangalan. Naisip ko lang kasi, madam, baka dyan ka sumablay. Kung dati kasi twenty-four years ago ay nalusutan mo yan, eh ngayon hindi na. Kasi sobrang higpit na talaga. Mabilis ka lang talagang masisilip kung ikaw ay merong anomalya. Alam mo, madam, no? Actually, ikaw ay pangalawang letter sender ko na na dating Japayuki na noon at ginawa din ang pagkakamaling ito. Kaya hanggang ngayon din ay naging multo pa din nito sa kanyang kasalukuyang pamumuhay. Kaya sana warning din sa lahat ito ha mga madam na napakalaking kamalian kung gagawin nyo ang bagay na ito. Pagsisisihan nyo ito pagdating ng panahon. Madam, payo ko sa'yo, ayusin mo ang buhay mo. Parang nakulong ka kasi sa kahapon mo.
Kasi po, yung pangalan mong peke ang nakaka-receive ng pensyon ng yumao mong Hapon, tama, di ba? Tapos, for sure, yung property mo nakapangalan din sa peke mong name. Naku, madam, hindi ko alam ang eksaktong ipapayo sa'yo, ha? Kasi, kung itatama mo yung pagkakamali mo, eh, mawawalan ka din ng pensyon. Kaya mo bang i-give up yun? Kung kaya mo naman, edi subukan mong itama. I-consult mo yan sa abogado kung kailan ka nahanda. Kasi mahaba-habang labanan yan. Isa pa, madam, yung may-ari ng katauhan mo, kasal na ba yon? Or ano ba ang nangyari talaga, madam? Nagpalit ba kayo ng pangalan? Kayong dalawa? Yung sayo naman, siya naman ang gumamit. Ta- tama ba? Basta, <laughs> mababaliw ako sa kwento ng buhay mo, madam. Basta ang masasabi ko na lang ngayon, eh yung afam mo halatang sineryoso ka na sana niya. Kaya lang, dumating talaga sa puntong nauubos na siya. Hindi lang pasensya kundi pati na din pera. Dahil sa pag-asa niyang madadala ka niya sa Canada. Curious lang ako, madam, ha, yung nakaraan mo ba ay alam niya na? I suggest kung bumalik man siya, isabihin mo muna. Anyway, kung ang plano naman sana ay sa Pilipinas ang retirement niya, then hindi ka na niya dapat problemahin pa kung madadala ka ba sa Canada. So ngayon, sender, hayaan mong mag-isip-isip muna siya. Hindi natin maikakaila na sobra-sobra na din ang naging effort niya madala ka lang sa Canada. Pero ang ending, ay naging disappointed lang pala siya. Nasa sayo na, sender, kung maghihintay ka ng ilang mga, mga buwan kung babalik pa ba siya. Kasi for me, deserve niya pa din naman ng another chance kung sakali mang muli siyang bumalik. Sa ngayon kasi, madam, ha, naiintindihan ko na gulong-gulo pa ang isipan niya. Kaya ibigay mo muna sa kanya yung hinihingi niyang pabor sa'yo na gusto niya munang mapag-isa. Naiintindihan ko kasi si Afam, kasi kahit sino naman, madam, kung nararamdaman nating walang pag-asa, eh makakapag-isip talaga tayong bumitaw na. At humanap na lang ng iba na walang magiging problema.